Guys, kung alam nyo lang guys, <clears throat> dito sa paligid natin po guys, andito po lahat ng mga gamot na dapat nating inumin na hindi ka na makakagastos pa. Kung alam nyo lang, o di ba? Papakita ko sa inyo yung mga gamot po na nandito lang sa paligid ko. Super ang dami. At saka sulit talaga kasi napaka-herbal, no? Walang side effect, di ba? Super dami talaga dito ng herbal sa amin, guys. Nasa tabi-tabi lang po ng bahay. Ayan. Pwede nyo lang ito ano, yung i-blender ninyo para fresh talaga at saka pwede rin lagain. Ayan, pakita ko sa inyo yung mga herbal po na nandito po sa gilid lang ng bahay namin. Katulad po nito, guys. Ayan. Ayan. Ito. Ito, guys. Kita nyo ba ito na damo? Herbal po ito, guys. Aray, hindi ko man makita eh. <laughs> Sama man. Ayan, herbal po yan, guys. Herbal. O, nakita nyo? Marami pong matatanggal nito na sakit. Ito po ay ginagamot din po ito ng mga hayop. Like pusa, manok, aso, ganyan. Kinakain din ito sa kalabaw, kanding, lahat po. At saka dito pa guys, meron pa dito guys. Ito rin ay isang gamot. Kung nakakakilala po, yung mga mahilig po sa mga herbal dyan. Ito po, gamot din po ito guys. Ayan, sino yung ano, mahilig sa mga ano dyan? O, kita nyo ba? Na para siyang kalamunggay. Ayan, andito lang po sa mga gilid-gilid ng bahay namin yan. Ayan, oh. Gamot din po yan. At saka ito. Ito rin. Sino ba ang nakakakilala nito? Ito. Ayan. Kita nyo ba to? Ayan. Gamot din ito guys. Lagain nyo rin ito. Lagain nyo lang. Kasama yung ano niya, ugat niya. Ayan. Ayan. Ito. Ito na ano. Ito. Ah, kilala niyo ba ito? Gamot din po ito. Super dami po dito. At saka andito pa.
Ang dami pong gamot dito, guys. Para kung meron kayo nito sa inyo, alam nyo na na ito pala klase ng mga damo na ito ay gamot pala. Ayan, ito din. Gamot din ito, guys. Ito. Yung mga ano, yung mga mama dyan na ayaw na po, hindi na po gusto magkaanak, lagain nyo lang po ito. Kikibol po yung matris ninyo. Hindi na kayo makakaanak nito. <laughs> Ito yung gamot. Ito yung bulaklak niya. Ayan. Ang tawag dito sa amin is, sa Surigao is hibi-hibi. Dito sa amin, piyong-piyong. <laughs> Matinik po ito, guys. Matinik. Ayan. Marami po itong tinik. O, di ba? O, tulog-tulog siya. O, tulog. Ayan. Di ba? Ayan. Para alam nyo po kung ano po yung mga herbal na pwede pong inumin. Ayan. Ito po, gamot po ito sa cancer. Ayan, makakagamot po ito sa cancer. So, ayun guys, super dami. Super dami talaga. Nakakatipid kayo ng ano, basta ano lang, matyaga lang kayo mag-ano, matyaga lang kayong magpakulo araw-araw niyan. Araw-araw nyo inumin yan. Araw-araw nyo inumin para sulit talaga yung mga sakit nyo na matatanggal. Like, na, merong mga cancer, ganyan. Tsaka ito din. Ito din naman. Ayan, ang dami. Kita nyo ba? Red tops. Yung may mga ano dyan, yung mga wala ng mga dugo dyan. Ayan, pandagdag po ng dugo. <laughs> Red tops. <laughs> Ayan, sana nakilala nyo yung mga herbal na yon. Ayan, marami pa nga kami dito ano, yung tawa-tawa ba na panggamot din sa dengue. Ayan. <clears throat> Noon marami ako pero naubos ata yun. Marami kasing nanghihingi. Yun. Ayan, super dami dito ng ano guys. Itong iba nito kikilalanin ko pa kasi ang dami, ang dami pa dito. I know po na itong mga lahat po ng mga ano dito is mga damo dito is mga ano po ito, mga herbal po ito. Hindi lang alam ng lahat. Okay, thank you so much.